Sandy, halika muna. Gugupitan yung ano, sa may wet po mo. Bago matulog kayong dalawa. Hala, halika. Gugupitan mo na yung sa may wet po na buhok. Kasi kailangan walang buhok yun, ha?
Ano?
Di. Hindi ko. Sandy. Asan kaya si Prince? Si Prince kaya nasan? Asan kaya si Prince ko? Prince, asan ka, Prince? Prince, asan ka? Ha? Ah, <laughs> ayun pala siya.
Yun ang tanong.
Walang lasa. Doble yan ulit.
Pagsama.
Ulit. O, tigdalawa tayo.
Likot naman ito si Prince, ah.
Ba yan? Hmm.
Eh, pambihira naman itong isang ito.
Pwede yan, ha?
Aba, aba, aba.
Pikon ako dito.
Basta huwag kang malikot naman di yan. Ay, pambihira ka, may ginagawa nga ako dito ay... Kalikot mo eh.
Yeah?
Kailangan gupitan iyan, alisan ng buhok.
Uy, huwag ka maingay.
Dahil para pagpupupo.
Ginawa ka itlog ko.
Uy, lokso.
Uy!
Wala.
Uy! Wala. Uy, kotong nakatub yan.
Patay.
Uy! Matay, may nakita akong pato, boys. Ay, sa akin to, boys. Let's go, boys!
Mm, mm, mm.
Patay ka sa pato mo ngayon.
Uy!
May nakita ako.
Ang gupit. Ang bait lang gupitan ni Sandy, di ba?
Luluwag ang kulit. Mm, mm, mm,
Ay, madaya ka.
Pagsama mo yun.
I only get that thing all my life.
Di pa mamaya.
If you know my all the time.
Ito naman si Prince, ah.
Never get
Sabi. Ay, pambihira na.
surrender. Surrender ka nga, di ba? Surrender!
Di, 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 tayo lang. Tayo lang, di.
Um,
Five, five, ten, fifteen, twenty.
Ano?
<laughs> Ang daya mo ah.
Ano? Oh, okay.
Uy, baliw! Inu...
Nasa may pato.
Ito. Uy, baba mo yung Goku, ano? Nakachub yun!
No, nakatsayan yan.
Ala!
Oh.
Uy! <laughs>
Wow! Patay!
Akabas! Kailangan may nakakapit na kasi sa bintana.
Bilis humaba ng buntot ni Sandy, oo. Mahaba na agad, oh.
Liglig na tayo.
Huwag kang maingay. Pumusto tayo dito para manahimik.
Ayusin na natin. Ina mo, kasama ko.
Para may patunay, pre. Para may patunay.
Tiga.
<laughs> Sige, patulan mo.
Tiga lang.
What to say?
Ah!
Ay, ba?
Uy! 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 Biek!
Sabi ni Sandy, eh, akala ko'y puwit lamang.
Um,
Bakit kasama pati yung uh, sa may mata?
yaman ko talaga. Yaman ko, maging haswa ko.
Tama na. Si Prince naman. Si Prince, naku po. Mag-aaway kaming dalawa.
Sino? Hindi may pagbako.
Dito, Prince. Ya, lapit. Ya, ay go po, ay go, ay go. Pag si Prince pa naman ang gugupitan ko, ya, lahat ng hirap ay nandito
Baka ito
Patay.
na kay Prince.
Paltos.
Pusang kila! Wala.
Paltos! Meron!
Sulat. Oh, wala.
Wala, yun na naman ako. Wala!
Uy, bakatoy!
Uy, wala. Ito paano mo? Baliw.
Ito yung lampas ko. Ang duga kasi.
Ah!
Ang duga kasi. Pusang gala.
Ito na. Ano, madaya ka?
Ano, akala mo ah.
Babawi ako talaga.
Pusang gala, wang click.
Uy! Uy!
May baboy na nakulong.
Hindi, babay ako lang. Baboy na nasa bintana. Ay. Uy! Uy!
Uy, sumusobra ka na.
Ay, sobra-sobra ka na.
Tama na.
Tama na.
<laughs>
Ito ba?
Uy, ang dugo.
<laughs> Uy, bawal luma. Wala ka naman luma.
Konti na lang, bunso. Konti na lang, ha? Konti lang ha, bunso, ha? Ha?
Uy, duga mo daw.
Konti na lang, ha? Huwag ka na mag huwag ka magagalit, ha?
Sabi ko.
Nagagalit ka na, eh. Tignan mo yung mata mo. Nanlilisik na, oh. Ha? Huwag magagalit, ha?
Oo, oo, oo. Kahit ulo yan.
Konti na lang, ha?
O, tube.
Ha?
Hindi mo.
Okay? Okay. Konti na lang, ha? Bait naman ng pa-Prince.
Nangangamoy ka
Naman naman, na bait na ng Prince ko.
<laughs> Ah, may kinatatakot.
Huwag mangangagat, ha? Ha? Oh, very good, no?
Oo, isa. <laughs>
Patay.
Dalawa. <laughs> Tatlo. <laughs> Isa, isa.
Huwag mangangagat ikaw, ha? Ha, bunso?
Apat. Isa, isa nga. Ubos sa akin, boy.
Hmm. Bait naman ng bunso ko na yan, eh.
Uy, no, no, no.
Oh!
<laughs> Ubos.
Ano ubos na sa akin?
Wait, wait naman yung bunso ko na yan,
Wala ah.
Oh, anong wala?
eh.
Daya mo.
Ano sabi mo? Ito sabi mo, Mandoy.
Sabi ni Prince, sinuuto yata ako na ito, ah.
Mandoy.
Ha?
Ito si Alice.
Bunso?
Alisa.
Nauto ka, bunso?
Mm!
Oh, kulangot.
Nga?
Pinapautot ka.
Hmm?
<laughs> Umutot talaga. <laughs> Ay, na kitchen.
Kitchen.
Ako, nako po, nako po, nako po.
Oh, isa.
Nagalit na.
Dalawa.
<laughs> Magagalit na yung bunso ko na yan.
Salita iba.
Bulldog.
Nagagalit na. Op, op, sabi ni Prince, ay kala ko sa may...
Pag-aayos na dapat may kutos. Dapat may kutos.
Sige. Oh, kutos ah. Kutos, kita mo kutos, di ba?
Uy, go. Uy, go.
Ay.
Susuklay na lang. Kuha akong suklay, ha?
Tira.
Kuha akong suklay, ha?
Oh, ubos.
Ang gala.
Wait lang, ha?
Eh, utot yan eh. Utot ni Steve.
Hmm, halika na. Susuklayan, bunso.
Kita ko bilay.
Oh, wala ah, wala.
Kadiri ba?
<laughs> Wala. Ano, umutot ba talaga ako? Di ba hindi? Oh, akin.
Patay tayo na.
Patay ka, boss!
Patay.
Talaga. Ang hapdi ng legs ko. Isa. Oh, isa. Dalawa.
Wala.
Humina! Utot ka! Utot ko. Mabango! Mabango.
May cake.
O, sa'yo na lang ako, pani. Pani may sugat sa mukha. Uy, ako, pakutos ako ah. Pakutos ako. Alam. Bag!
Oo, sanggala.
Oh, kita mo, di ba? Inapa ka na, di ba?
Higa ka. Higa, bibi. Higa, higa, higa. Higa ka, higa, higa.
Tama na.
Yan, very good.
Tama na.
Okay na.
Wow.
<laughs> Sandy, ikaw naman. Halika, di. Suklayan, di. Halika. Very good si Sandy.
Uy, ang daya mo!
Pag tinawag mo, lumapit agad. Halika, di.
Kitchen.
Doon ka muna, Prince. Si Sandy naman.
Sige, pinatay mo.
Halika, di.
Wala.
Ako pa!
Anong ikaw pa?
<laughs> Nakadalawa ka, di ba? <laughs> Ako na ah.
Ay!
Aray!
Ay, sorry po.
Tom.
Higa ka di, higa. Higa. Higa muna ka.
Uy, dito!
Bang. Bang.
Ay.
Ah, very good ang sandi ko. Na bang. Prince, ka ba? Ang maingay dyan, bunso. Kanina pa sila dyan sa kakalang tumahol ng paul paalis na. Pambihira kang bata ka.
Oh! It's raining tackle from out in the sky. In tackle.
Hmm, tapos na.
To the rattle.
<laughs> Pagpag ka. Di, pagpagpag ka. Pagpag muna ka, pagpag. Sandy, pagpag, pagpag. Bibigay ni Prince laruan niya. Anong gagawin sa laruan na yan? Oh, namuntik na pa sa inuman. Ang chandi ko, chandi ko. Si Prince ko, ang Prince ko.